Dito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang pag-uusapan po natin na i-share ko sa inyo ngayon, meron ba kayo na yung masyadong matataas na mga bougainvillea niyo? Yung halos nangangapit bahay na yung iba. Yung mas matataas pa dito. Kasi kung kukunin ko yung <laughs> masyadong mataas doon, eh nabubal na yung ano, yung pot. Karaniwan pag sobrang mahaba na yung mga sanga, yung pot natin, nabubol na, hindi na natin tayo, humangin lang ng konti, nabubol na. Lalo kung mga plastic pot. Pero kung mga cement pot, okay lang. Pero nagsasawa na kayo sa sobrang mahaba na mga sanga, ay pakita ko sa inyo kung yung tamang pagpuputol natin para tuloy lumago na. Kasi mayroong mga bougainvillea tayo na tataas ng tataas, kung konti lang yung sanga, wala namang bulaklak. E di mas maganda na yung mas mababa, lalago siya. Yung iba magkakagaya dito, may ibang klase, mababa, mamumulaklak na. Kasi kung nagsasawa na nga tayo sa sobrang mataas. Ito, kung may pot naman kayo na malaki, pwede nyo i-repot ito na para mas malaki na pot para bumagay dito sa plastic niya. Pero kung hindi nyo i-repot, maliit lang yung space nyo, dapat tayo magputol para gumanda. Ayun, napapakita ko sa inyo. Number one, lilinisan ko lang dito sa may baba para makita nyo yung tamang pagputol. Kasi mahalaga yung tamang pagputol, lalo ngayon na tagulan. Tanggalin natin yung mga dahon dito sa baba. Kasi mag-uusbong naman yan. Para makita nyo lang. So, tinanggal natin mga dahon. Kasi nangyari sa akin minsan, malalaking masyado, mga mura, yung mga mura na ganito na malulusog. Kasi mga pagmura, yung pinakaloob niya halos butas pa. Malambot pa yung pinakaloob niya. Yung balat niya, okay, pero yung loob niya butas. Kaya kung minsan, natatagalan sa pag-usbong, kung minsan, hindi pa na mag-uusbong, natutuyot siya. Nabubulok siya kasi pinapasok ng tubig. Kasi nga, mapansin nyo yung malalaki na ganito, na mura pa, open yung loob niya, itong lang labas niya ang matigas. Eh kung gano'n ang puputulin ninyo, pangkaraniwan kasi pagka yung tumaas, gano'n, ang mga murang-mura. Dapat ang pagputol natin dito. Dito sa may ibabaw ng ano, ng tinik. Alam niyo yung tinik dito? Dahon pagka tinik. Sasagad nyo dyan kasi dyan wala nang butas. Dito sa tapat na to. Tingnan natin.
O, ayan, yan. Kasi pagka dyan, wala nang butas. Lalo ko yung mga mura na. Eh dito, mag-uusbong na siya dito. Gaganda tuloy yung ating mga halaman. Ba, parang babata siya. Yung ibig ko sabihin, yung mas malalaki pa dito na bougainvillea nyo. Kasi ito yung masyadong, tsaka kung gusto niyo palaguin, depende doon sa tapat ng, gusto niyo naman dito niyo lang puputulan, pwede rin. Pwede naman isagad nyo kagaya sa akin. Pero ang sinabi ko, dito lang sa may tapat ng buko na to, ang pagputol. Para malayo siya sa pagkabulok. Ano ba nangyari dito sa cutter ko? Puputulan ng tuloy pa ano, nabulol na. Putulan pa natin ito isa. Sa ibabaw din ng tinik. Ito, puputulan ko para lumago. Yan. Yan ulit sa ibabaw ng tinik. <clears throat> Sure na walang butas dyan. May butas man, hindi magtatagal yung tubig, tatapon na siya. Kaya ito maliit lang yung ang freezer natin. Eh, putulan natin. Ito, pagka sa loob ng 1 month, mag-uusbong na yan. Di, siyempre, kakapal. Huwag na natin paabutin sa tumaas ng tumaas. Lagi na natin na kakatan. Sa umpisa, mag-uusbong dito. Siyempre, kakatan na natin yung mga usbong niya. Papakita ko sa inyo kung sa loob ng isang buwan yung ganitong klase. Month, pagkakaganito na siya. Pero hindi yung pinutol natin ito, iba ito. Nakita niya na malalaki yung mga ano, mga sanga niya. Pinutol ko dito. Dito din, ay putol din dito. Ito may usbong na rin dito. Ito yung mga naunang usbong. Ito mga 1 month pa lang. Dapat lang pagka ganito na umusbong, sawa na nga tayo sa masyadong malaki, di ba? Gusto na natin pandakin siya, palitin para mamulaklak na siya ng ganon. Kasi nga yung pag sobrang mahaba, nangangapit bahay yung iba, nabubuwal pa. Dapat yung mga usbong na ganito, ayaw nyo pataasin, putulan nyo lang, tatanggalan nyo lang dyan. Ayan. Tatanggalan nyo lang dyan. Ito kasi natanggal ko na. Ito oh. Nakita nyo. Ayan oh, nag-uusbong dyan. Ito natanggal na rin dito. Kasi bagong usbong ito, kaya ano, para lumago. Ito dati, ito nag-usbong na rin dito. Ito yung buko niya, pero hindi siya doon nag-usbong sa baba. Putulan na natin dito. Para maganda.
Ayan. Di ba mas lumago siya? Yung dalawang sanga na mahaba, parang ganito, dapat putulan natin para hindi na siya tumaas ng masyado. Sabi ko <laughs> ay mga kapitbahay. Kasi hindi na maganda yun. Lalo pagka magaan nga yung pot, eh, nabubuwal. Yung ganito, mga pot ko na ganito, nabubuwal. Ito, pag nagtagal, pwede rin natin ipat sa ganito. Basta mapuno na natin ng mga sanga, pwede na natin ipat sa mga ganitong pot, bonsai pot, para tuloy-tuloy na ititrim na lang natin. Mga ganyan. Putol natin. Alam nyo, kaya yan eh lumaking masyado, di ba? Pangkaraniwan, yung nagda-direct yung ano, may nagda-direct na ugat sa ground. Ayan. Hindi ko kasi napansin agad ito. Nag-direct siya. Dapat lang pagka mga ganun na nakita natin, putulin na natin dito yung ano niya, yung pinakaugat niya. Nag-direct siya. Kasi tabi-tabi sila ito kasi doon na lalo pagka tumataas, tumataas, nawawala sa forma, humahapay sila. Gumaganyan. Pero kaya naman pagka na-direct, malakas lumaki. Kung naka-direct pa lang, saka pagkaraan putulan ninyo, mas malakas na naman siya lumago. Naka-direct siya, puputulan nyo. Ay, mas malakas pa lumago. Pagka malago na siya, yung marami ng usbong, eh di saka nyo tanggalin sa pagkakakapit dun sa ground, saka nyo iripat. Maganda rin yung gagawin na gano'n. Hintayin nyo na lang lumaki agad. Ito, maganda na, oh. 1 month lang ito. Ito, ang layo niya. Ito yung pinutol natin, ito siya. 1 month. Magkasing ano ito. Magkasing edad, magkasing laki sila ng puno. Ayan. Sabay sila na binuhay. Kahit na yung ano, yung mga giant, pwede natin na kontrolin. Puputulan lang natin lagi. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. At pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, at subscribe. Paki-hit yung notification bell para mag-update kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye.